Welcome to News5 Everywhere.
Kotseng mamahalin, bag at pera na tangay ng isang estapadora sa iba't ibang tao. Ang kanyang panggagancho, ibubulgar ng T3 Reload. Isang reklamong inilapit ni Marco sa Bitag T3. Ang bumili kasi ng kanyang sasakyan noong Oktubre ng nakaraang taon, isa palang estapadora.
May tumawag sa akin, pangalan Marisa Mayuga. Nagpakilala na interesado daw siya sa kotse ko.
Sa halagang 370,000 pesos, nagkasundo si Marco, hindi tunay na pangalan, at ang buyer na si Chona Panteliano. Cash nitong binayaran ng 70,000 pesos at cheque ng natitirang 300,000 piso.
Bounce yung first monthly niya sa akin. Tapos ngayon, wala na, close account na yung checking account niya. Tapos yun, patuloy na lahat ng checking niya, inisyu sa akin, nag-bounce na lahat.
Tangay ang kotse ni Marco. Hindi na muling nagparamdam si Panteliano. Ganito raw ang panlolokong ginawa ni Panteliano kay Rowena na nakilala lamang niya sa isang social networking site. Umorder daw si Panteliano kay Rowena ng mga signature bag na nagkakahalagang mahigit 100,000 piso.
Plus yung mga watches ko, yung Gucci watch ko ng 12,000. Tapos yung isa pang watch na 20,000. Tapos inisyuhan niya ako ng cheque na mga bouncing checks.
Si Elena naman, dating katrabaho ni Panteliano, ang tseke na ibinayad sa kanya para sa utang na 150,000 pesos, tumalbog din.
Kaya hanggang ngayon may pending pa rin siyang warrant of arrest na balak ko ding ituloy para hindi na siya magaganon-ganon kahit kanino pa man.
Sa pag-iimbestiga ng Bitag T3, patong-patong na kasong stafa ang nakasampa laban kay Panteliano. Pero hanggang ngayon, patuloy pa rin ang panggagancho ni Panteliano. Pinuntahan ng Bitag T3 ang bahay ni Panteliano pero ayon sa kanya mga kapitbahay, hindi na raw ito umuuwi rito.
May nakatira ba ritong Chona Pantiliano?
Oo, kaso hindi nagpapakita.
Kailan pa po?
Matagal na, ilang buwan na nga sa amin hindi nagpapakita eh.
Sa sino mang nakakaalam sa kinaroroonan ni Chona Panteliano, maaaring ipagbigay alam agad sa Bitag T3 sa mga numerong 0918-983-8383. Tandaan, maging alerto para hindi mabiktima ng mapagsamantalang kawatan tulad ni Panteliano.
Sa isyong yan, nasa linyang telepono natin si Colonel Frank Esguerra, CIDG Anti-Fraud. Magandang hapon po, Colonel. Hello, Colonel? Hello?
Hello?
Hello, Colonel. Si Ben Tulfo kasama ho natin si Tul Raffy, Tul Erwin T3. Live ho tayo, sir.
Good afternoon po.
Okay, sir. Hinggil ho dito sa aming tinatrabaho ho na hanggang kasalukuyan itong panggagancho estapadora ho na si Pantillano, eh nakaabot ho sa inyo to. Siguro naman, napanood nyo ngayon siguro. Ano hong inyo magagawa lalo sa mga paulit-ulit ho? Parang serial na ho. Serial paulit-ulit. Gawa, pareho ng serial killer. Ito, serial estapadora ang tawag ho natin dito. Ano magagawa natin dito?
Hindi ko pa ho nakita yan ko na yan, yung sinasabi niyong one. Pero kung ho, yung ating mga biktima, we can advise them na pumunta sa aming opisina sa CIDG, Anti-Fraud Division.
Okay. Okay. Sir, ano hong masasabi ninyo dito sa mga social networking site na kung saan dyan ho yung mga nag-aalok ho ng mga produkto, with due respect doon sa mga sinasabing lehitimo, pero wala hong garantiya ng kanilang mga social networking site eh pinamumugaran ho ng mga manggagancho. Kayo ho sa anti-fraud, anong advice na bibibigay niyo ho para maiwasan ang bilang ng mga nabibiktima?
Tungkol po sa ano, kung ang kanilang modus operandi ay dinadaan sa ating cyberspace. Meron po kasing unit ang PNP na sila po nag-handle sa ganyang mga kaso. Yan yung anti-cyber crime group.
Okay. Pero ito ho yung sinasabing katangian ho ng mga pag-istapa ho na gamit lang ho yung sinasabing itong social networking site. Ano ho yung basic na ma-advise nyo ho bilang sa anti-fraud or anti-scam sa mga ganitong klaseng estapa lang ho, pero ginagamit yung internet? Ano ho yung mga tips ho ninyo kung maaaring meron man ho kayong tips na ibibigay para maiwasan ng mga biktima, sino man?
Well, habang hindi po namin na mapag-aralan yung nature ng yung transaction nila, hindi po ako makapagbibigay ng komento unless they will proceed to our office sa in-person po para ma-interview natin.
Okay. Alright. Alright, sir. Okay, with that, sir, maraming salamat. Ako na lang ho magbibigay ng tip. Ito na lang ho ang tip para sa nakikinig ho sa amin. Ito ho'y basic na lang dahil hindi ho alam ni Colonel Frank Esguerra ng CIDG Anti-Fraud. Kami na ho magsasabi, maging paladuda sa lahat ng bagay sa alok ng mga kung ano-anong serbisyo produkto sa internet. Simple. Agree.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2013.